Isang magandang araw sa inyo mga ka-D L Vlogs. So for today's video guys, magluluto muna tayo ng manok. Ay, ano bagang masarap na luto din sa native na manok? Siyempre, ang paborito ng karamihan, adobo sa gata. Ay, talaga naman pag ganari ang ulam mo o di kaya pulutan mo ay makakaubos ka ng dalawang bandehadong kanin. Ay pag sa lakware mo ito ipapartner ay baka matampo yung, yung kainuman mo. Ay na lang na rin babanatan nun ay. Baka mapakanta ka pa ng pulutan yan, pulutan yan, hindi yan kanin. Ay uwi-uwi na lang totoy. Native na manok, adobo sa gata na may luyan dilaw tapos malapot-lapot yan sabaw. Ay na naman. Siyempre guys, dito sa probinsya, libreng-libre lang ulam dito basta masipag ka lamang. Meron kang tanim na luyang dilaw, meron kang luyang uh, puti, meron ka ring papaya dyan, may talbos ng sili. Ay ano pa bang kulang doon? Di manok na lamang ang native, di ba ga? Ay ayaw pa nga ipakatay sa akin ng aking jowa bago naman pag, pagka naman luto na eh lalantak din naman ang todo ay. Sabihin ko eh, anong ulam natin? Magkakatay ako ng manok. Sasabihin sa akin eh, wag na, mauubos yung manok natin. Ay ate ah. Bago pagluto na eh, may patago pa yun. Sasabihin pa nun eh, akin yung atay balunan ha. At saka yung dalawang hita, at saka yung dalawang pakpak, pati pityaw ay wala nang natira ay tapos tayo dyan. Nakalimot ng may pamilyang naglalaway din naman.
Beko, meron din kaming bituka. Gusto din namin naming lumasan yan. Tirhan mo kami ha.
Ay patay, binuking na. Ay pag ano rin nga naman po talaga naman ang ulam ay sino namang hindi namang magwa- naglalaway diyan. Ay ako nga po habang nagluluto niyan ay naka-face mask pa ako ng doble eh baka may tumulo ay aroy. Kapag pag sinabing buhay probinsya ay karaniwang ulam lamang dito yan. Naalala ko nga ni po pala nung bata pa kami. Pag nagluluto si mama o si papa niyan, ayaw namin nakalag may nakalagay na luyan dilaw. Kasi ang lasa namin dyan, lasang gamot. Eh, nung ako'y malaki-laki na inapag-isip-isip ko, eh, masarap-sarap din pala lasa ng luyang dilaw na yun. Hanap-hanap ko din yung lasa ng luyang dilaw eh. Kaya nga lang nga po eh, nagtataka ako kung bakit luyang dilaw ang pangalan niya. Eh, hindi naman kulay dilaw yan, kundi orange. Dapat yan ay luyang orange, hindi dilaw. Ay nakakalito din yung mga ganyang katawagan sa mga gulay-gulay o prutas ay. Hala, hayaan sila kung anong paniniwala nila sa buhay ay. Tayo ay makisabay na lang kung anong agos. Ang mahalaga ay may chicken curry na tayo, native na manok with luyang dilaw, ay orange pala. Ay siya, ay anong pang hinihintay ho ninyo, ay kumuha na kayo mga bahaw-bahaw dyan, napakatigas-tigas, sabayan nyo ho kami kumain. Ay tingnan nyo naman ho ang itsura na rin, ay nakakatakam naman talaga naman ay. Pero kitang-kita nyo naman po yung pagluluto niya, ay hindi naman ho yan mekos-mekos lamang. Dito naman po sa atin sa Pilipinas ay malilinis magluto ang mga tao dito. Hindi po pwede rito po yung uh, mekos-mekos ni Insan, ay isa, tanggal kagad sa trabaho pag nag-apply na cook. At syempre po, nagbukod na rin po ako ng sili dyan. Nagdurog ako sa aking mangko kasi ay, yung mga bata po hindi kumakain yung iba na may sili. Syempre sa mga ganitong klaseng ulam po, no, masarap-sarap yung uh, medyo may nangangagat-ngangat kung tawagin. Huwag mo lang dadama yung labi mo sa pagkagat ay mawawalan ka ng ganyan, tapos ka dyan. At sa part nga po ng manok ay ang paborito ko dyan ay yung isoy. Ewan, ba't yun ang gusto ko sa manok, yung isoy? Yung hindi na po nakakaalam guys, yung isoy, yun yung naka, parang puwit niya dun sa likod sa may balugbog. May part ng buntot guys sa may taas.
At yun nga guys, dahil uh, tapos na tayo magluto, inabot ako ng gabi. So salamat sa panonood nyo sa aking video. Sana suportahan nyo po ako sa aking vlog. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po guys.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down.